Sa gitna ng alikabok, tumayo si Su Xiaobai, hawak ang kidlat sa kanyang mga kamay. Nanlamig ang hangin. Parang tumigil ang mundo sa lakas ng kanyang kapangyarihan. Ngunit bigla, naglaho ang kalaban sa usok. Sa likod ng mga puno, may matang nagmamasid. Hindi pawisan, hindi nanginginig, ngiti, na may tinatagong panganib. Kapag hindi mo inaasahan, pinaputok ni Muyan ang bal mula sa ere. Hindi gumalaw si Su Xiaobai. Kalmado, sumabog ang lupa, may tumila pong bato. Ang bal direkta sa ulo ng target, ngunit ang bal tumama sa bato. Nabago ang direksyon ng bala. Nahanap na kita. Imposibleng nangyari ito. Binago niya ang bala, gamit lang bato. Ang kidlat sa kamay ni Su Xiaobai. Sniper ka lang ba? Subukan mo ito. At bigla niyang binato ang kidlat. Malaking kidlat papunta kay Mo Yan. Isang dambuhalang kidlat ang sumugod. Si Mo Yan nahinto at nagulat. Nako, mas malakas ito kaysa sa nauna. Shield form. Isang malakas na pagsabog ng kuryente at aura. Makikita si Mo Yan nakaupo sa gitna ng usok. Nabasag ang aking shield. Bilang isang dalubhasa sa armas, nawala ko ang aking sandata. Sa unang beses, natakot si Mo Yan. Ngayon niya lang naramdaman ang tunay na takot. Mas malakas siya kaysa sa akin. Bumasag sa isip niya ang katotohanan. Lumapit si Su Xiaobai sa hangin, dahan-dahan. Nakatingin diretso. Habang inaabot niya ang sinturon niya, nagtataka si Mo Yan. Anong ginagawa mo dyan? Nagtatanggal ka ng sinturon mo. Anong ginagawa mo, manyak? Ang kamay ni Su Xiaobai sa baywang. Gusto mo ng sagot? Kahit ayaw mong sabihin kung sino ang nasa likod nito, napakadali lang para sa iyo ang patayin. Si Mo Yan nanginginig at natatakot. Hindi, huwag kang lalapit pa. Sa gabi na tayong dalawa lang ang nasa paligid at ang ganda mo talaga. Kung hindi tayo gagawa ng isang bagay, hindi ba't sayang naman? At hinampas ni Xiaobai ang sinturon sa sahig. Tinatawag ako ng aking mga bodyguard na isang tunay na lalaki sa gitna ng mga lalaki. Pinagkaguluhan ako ng mga dalagta sa bahay. Magugustuhan mo ito. At pinakita ang dalawang maimang. Hindi lang ako ang magtitiis ng kahihiyan ng pagkatalo. Mawawala rin ang aking pagkabirhen. Si Mo Yan namamula sa kahihiyan at gusto nang umiyak. Si Su Xiaobai umatras siya habang nakazip ang pantalon. Si Mo Yan sumisigaw. Hindi, huwag kang lalapit. Gusto mo bang malaman kung sino talaga ang nag-utos sa lahat ng ito? Sasabihin ko na. Flashback sa matandang lalaki na may tungkod. Ang taong nasa likod ng lahat ay ang direktor ng Scientific Research Institute si Liu Jianyu. Nagtanong si Su Xiaobai kung bakit siya pinapatay. Kailangan nating magsimula sa pinagmula ng mga kapangyarihan. Malaking meteorite sa loob ng laboratory. Ang mga kapangyarihan at ang mga predators lahat sila ay galing sa isang meteorite.
Ang meteorite na yon ay nakatago sa Research Institute. Ginamit ng direktor ang enerhiya ng meteorite at binago ang mga sundalo para maging predators. Ang tunay niyang plano ay gumawa ng mga super soldier na may dalawang uri ng kapangyarihan. Narinig ang salitang, "Unfortunately, the experiment failed." Isang lalaking may pulang mata ang umatake sa scientist. Ipinapaliwanag na kahit naging mas malakas sila, naging uhaw din sila sa dugo at sobrang hindi stable. Pinadala nila ang isang depektibo para patayin ako. Hindi nabigo ang eksperimento deal sa pagiging marahas nila. Ang totoong dilan, hindi pa kumpleto ang lakas ng meteorite. Ibig sabihin, kulang pa sa enerhiya ang bato. Sinabi ni Su Xiaobai. At ang kapangyarihan ko. Siya mismo ang kulang na piraso. Inamin ni Mo Yan. Ang meteorite ay may dalawang core, light core at dark core. Ipinakita ang anyo ng dalawang core na parang yin-yang. Kapag pinagsama lamang ang dalawang core, doon lang lalabas ang tunay na lakas. Si Su Xiaobai na nakaupo, napapalibutan ng makukulay na aura. Ang Infinite Darkness ay ang dark core ng meteorite. Ipinapaliwanag ni Mo Yan na gusto raw ng Celestial Court na palakasin ang kanilang hukbo para labanan ang mga predators sa labas ng lungsod. Si Su Xiaobai ay nakatingin lang sa kanya na parang nagdududa, iniisip na baka naniniwala siya sa kasinungalingan. Sabi ni Su Xiaobai, may kakilala siya sa Research Institute at sisiguraduhin niyang totoo ang mga sinasabi ni Mo Yan. Nagulat si Mo Yan. Hindi niya inakala na basta na lang aalis si Su Xiaobai. Tinanong niya, aalis ka na agad? Wala ka bang gagawin? Sumagot si Su Xiaobai nang nakangisi, bakit? May inaasahan ka bang mangyari? Namula si Mo Yan, halatang nahiya at naguluhan sa reaksyon niya. Madumi lang pala ang isip niya. Si Mo Yan napasiga. Look out! May napakalaking kamao ng halimaw na paparating mula sa kalangitan. Si Su Xiaobai at hinarang ang atake gamit ang isang kamay niya. Isang malakas na tunog ng impact habang pinipigilan niya ang suntok ng halimaw. Ipinakita ang halimaw na naguguluhan. Paano naharangan ng isang tao lang ang suntok ko? Kitang-kita ang galit ng halimaw habang iniisip niyang dapat buo na ang lakas niya, pero parang may problema. May sira ba ang exploitation ko? Si Su Xiaobai ay kalmado habang sinasabi kay Mo Yan. Huwag kang mag-alala. Hindi mo kasalanan. Biglang sumabog ang itim na aura mula sa katawan niya, isang napakalakas na enerhiya ang bumalot sa palibot niya. Naglalabas siya ng infinite darkness power. Napaatras ang demonyong halimaw. Makikita sa mukha nito ang takot. Ano ito? Bakit humihina ang lakas ko? Unti-unting nabubulok at nabubura ang katawan ng halimaw. Ang kapangyarihan ko nawawala. Napatitig si Mo Yan. Sa isip niya, ito ba ang tunay na kapangyarihan ng infinite darkness? Kahit satanic predator. Walang laban, umatake ang madilim na enerhiya sa paligid. Kahit ang mga puno at halaman ay nauupos ang enerhiya. Nagsipagliparan ang mga ibon sa takot.
Bumagsak ang piraso ng helmet ng halimaw sa lupa, wasak na ito, tanda na tuluyang natalo ang kalaban. Si Mo Yan namamangha. Naubos niya ang buong gubat kaya pala patuloy na lumalakas ang kapangyarihan niya. Si Su Xiaobai seryoso ang mukha niya habang nagsasalita. Malapit nang matapos ang limang araw na trial, wala na akong oras para mag-aksaya pa dito. Si Mo Yan ay nagulat na pasiga siya. Wait. Takot siyang nagsalita kay Su Xiaobai. Pinilit mo akong magsabi ng sekreto ng director, kapag bumalik ako, papatayin niya ako. Tinanong siya ni Su Xiaobai. Kung ganoon, ano ang gusto mo? Amumuo ang luha ni Mo Yan. Wala na akong mapuntahan. Isama mo ako. Xiaobai nagulat. Ano? Sa trial area control room. Isang boses nagsabi, nauubos na ang oras. Ilan pa ang buhay? Tatlumput tatlo ang pumasok sa unang round. Ngayon, walo na lang ang may vital signs. Tahimik niyang sinabi. Walo lang. Nakakadismaya. Si Wu Yu Nine-Tailed Fox. Huwag kang mabigo, Count Dracula, may balitang ikatutuwa mo. Si Wu Yu ngumingiti. Lahat ng tatlong satanic predator sa trial area ay nawasak. Napalingon si Dracula. Talaga lahat. Sino ang gumawa? Batay sa mga signal, sila ay Soul Taker of the Cold Wei Yanglong. Isa sa mga pinakamapanganib na nilalang, si Wei Yanglong, ang Cold Soul Taker. Isang lalaking napapalibutan ng apoy, Hellfire Mafugi, at ang gumagamit ng impyernong apoy. Si Wu Yu ay nakangiting mapanganib ang aura. Infinite Darkness, Su Xiaobai. Nakatayo sa ilalim ng buwan. Interesting. Isang malaking orasan ang tumunog. Tapos na ang itinakdang oras. Sa Misty Forest nabubuo ang kulay violet na portal sa loob ng gubat. Hindi ka talaga sasama sa akin, di ba? Si Mo Yan makulit gusto sumama talaga. Hindi, sasama ko. Si Mu Yuan Yuan at Zhao Pinger. Tapos na ba ang oras? Hindi pa bumabalik si Su Xiaobai. Sa ibang lugar, nakatayo si Wei Yanglong sa harap ng portal. Sa Deadly Swamp, bumukas ang purple portal. Si Muji ay nakaupo sa ibabaw ng bante ng mga bangkay. Yan lang ba? Hindi pa ako nagsasawa. Isang napakalaking anino ang bumaba sa likod niya. Binalot ito ng asul na liwanag, isang halimaw na may buntot. Ngumisi si Muji. Maswerte ako. Kusa kang pumasok sa bitag ko. Ang halimaw ay nagsalita. Ang rift sa likod mo ay daan papuntang Celestial Court. Tumawa si Muji. Oo, eh ano naman? Lumapit ang halimaw at malamig na sinabi. Lumayo ka. Biglang lumipad ang mapulang energy slash tinamaan si Muji, duguan ang katawan, napaatras siya. Isang malakas na liwanag. Hingal na hingal si Muji. Nanginginig ang katawan niya habang pawis na pawis. Nararamdaman niya ang matinding sense of death mula sa kalaban.
Nakikita niya sa malayo ang nilalang na may asul na aura at nakakatakot na presensya. Ano ba itong nilalang na ito? Isang satanic predator? Ipinaliwanag sa isip ni Muji. Karaniwan, malalaki at halimaw ang mga satanic predators. Pero ang nasa harap niya ay kahawig ng normal na tao, mas nakakatakot. Isang divine predator ang kinahaharap niya. Kinagat ni Muji ang labi at nagpasya. Kapag pinadaan ko ito sa portal, hindi ko kayang isipin ang magiging resulta. Kailangan niya itong pigilan dito mismo. Nagliyab ang mga marka sa kanyang braso. Dragon Flames. Ignite. Unti-unting bumabalot ang apoy sa kanyang mga braso. Buong lakas niyang inipon ang enerhiya sa dalawang kamay. Gagamitin ko ito para tapusin ka. Ngumiti lang ang nilalang at nagsalita ng mapanlait. Anong lakas, bata? Sumigaw si Muji habang ibinubuga ang napakalakas na atake. Dragon Breath Cannon. Isang dambuhalang haligi ng apoy ang bumulusok diretso sa Divine Predator. Bumaba ang higanteng apoy sa kagubatan, ang lupa ay nabiyak dahil sa init ng pagsabog. Nasunog ang mga puno habang ang apoy ay gumuguhit sa lupa, isang napakalakas na shockwave ang kumalat sa paligid. Nakatayo si Fugi sa gitna ng guho, mahinang wika niya. Tapos na. Ipinakita niya ang kanyang mga kamao. Iyan na ang sukdulan ng kapangyarihan ko, kahit sinong tamaan nito ay magiging abo. Biglang pumasok ang asul na usok sa paligid niya. Siya ay nagulat. Ano itong mga singaw na ito? Mas dumami ang asul na usok. Pumasok ito sa kanyang ilong at bibig. Nakita siyang lumulutang sa hangin habang binabalot ng asul na aura. Habang pumapasok ang usok sa kanyang bibig, hindi siya makagalaw. Tinitigan niya ang hangin na may blankong tingin. May tumagos na kakaibang enerhiya sa kanyang katawan. Lumipas ang limang minuto matapos ang matinding laban. Sa ilalim ng maliwanag na buwan, maririnig ang pag-ihip ng hangin habang ipinapakita ang labas ng napakalaking Coliseum. Biglang bumukas ang isang kumikislap na purple portal, at mula roon ay lumabas si Mafugi, nakakrus ang braso, pagod pero kalmado. Parang walang nangyari kahit kanina lang muntik na siyang mamatay. Sa gitna ng arena, nakatayo ang iba pang mga nakaligtas. Lahat sila ay nakatingala sa lumulutang na hologram. Sabi ni Dracula sa hologram, binabati kita. Nakapasa ka na sa unang round ng mga pagsubok para sa kaligtasan. Ipinakita si Lin Yihan, the Wind Cutter. Mukhang pagod, pero handa sa mas matindi pang laban. Isa pang nakaligtas, si Kolak, seryosong nakikinig sa anunsyo, panli ng sugat ang katawan. Ipinakita rin si Liu Junchen na may matapang na tindig. Habang sinasabi ng hologram, tanging ang dalawang nasa pinakamataas na pwesto ang may karapatang maging mga Celestial Guard.
Bibigyan sila ng isang buwan para magpahinga, magpagaling, at maghanda sa paparating na knockout rounds. Si Mo Yan, halatang naiirita, nakatingin ng masama kay Zhao Pinger, nasugatan pa rin habang nakasandal kay Su Xiaobai. Isang tanong ang bumabalot sa hangin. Makakarecover ba si Pinger sa loob ng isang buwan? Kasunod nito, muling nagpakita ang hologram ng banal na Dracula. Nakapili na ang inyong mga laban. Good luck sa inyong lahat. Nagreklamo ang iba, hindi man lang sila nakapamili. Pero wala na silang magagawa. Biglang nagulat sina Mo Yuan Yuan at si Wei Yanglong nalaman kasi nila ang line-up ng tournament. Sa bracket, nakalagay ang pangalan ni Su Xiaobai, Infinite Darkness, pati ang lahat ng kanilang posibleng kalaban. Sa gilid, tahimik na nakatingin si Mo Yuan Yuan, kita ang pag-aalala sa mukha. Malubha ang sugat ni Zhao Pinger. Kung manalo man ako, parang kahihiyan lang. Pero ang tunay niyang iniisip, si Su Xiaobai. Nasa iisang quadrant kami. Lumakas siya ng sobra. Kung magharap kami, kaya ko pa ba siya? At habang namumula, patuloy niyang bulong sa sarili. Kung sakaling matalo ako, edi, kailangan ko na lang. Hindi niya tinuloy, pero alam natin kung saan siya papunta. Biglang sumulpot si Su Xiaobai, walang kaalam-alam. Ano ba yung iniisip mo? Tanong niya habang nangingilabot si Mo Yuan Yuan, dil nangungulangot lang pala si Xiaobai. Ano bang pakialam mo? Sagot niyang namumula, sabay talikod. Sa isip niya, buwisit, sa harap ko talaga mangungulangot. Habang si Xiaobai naman, walang kamalay-malay, at casual na. Mukhang naninilaw. Siguro dil sa init. Tahimik lang siya. Pero ramdam niyang may kakaiba kay Mu Fugi ngayon, iba ang pakiramdam. Mas mabigat, kakampi ko siya. Pero hindi na siya katulad ng dati. At bigla sang mahiwagang amoy ang kumalat sa buong lugar. Ang amoy na ito, tinatawag niya ako. Kaya sinundan niya ang enerhiya. Kahit saan siya dalhin ito. Sampung taong paulit-ulit na paghahanap, wala siyang nakitang bakas kahit saan. Sinuyod ko ang buong mundo. Pero wala, hanggang sa isang lugar na hindi pa niya nabubuksan. Ang mundo ng tao, ang Celestial Court. At dito niya nakita ang totoo ang pinagmulan ng kapangyarihan at ng mga nilalang na sumisira sa dalawang mundo. Sa gitna ng mas maliwanag na araw, nananatiling mabigat ang hangin sa Central Hospital. Sa Central Hospital ng Celestial Court, ipinaliwanag ng doktor na ginawa na nila ang lahat para gamutin si Zhao Pinger, pero hindi pa rin gumaganda ang kondisyon nito. Wala na raw siyang magagawa. Dahil dito, agad nagalit ang dalawang bodyguard ni Su Xiaobai, Wang Xiyu may dalang minigun at Chin. Naging agresibo sila at handang takutin ang doktor dahil sa tingin nilang may pagkukulang ito. May biglang dumating. At pinigilan sila upang hindi mas lalong takutin ang doktor. Habang nag-uusap, lumapit si Li Xin, ang scientific researcher at bodyguard din ni Xiaobai.
Ibinunyag niya na maaaring may isang tao na kayang iligtas si Zhao Pinger. Na-excite si Wang Xiyu at si Qin, handang hanapin at pilitin ang sinasabing tagapagligtas. Ngunit pinigilan sila ni Li Xin, dahil hindi nila basta-basta makukuha ang taong yon. Sino ba siya? Ipinahayag ni Li Xin na ang taong yon ay S tier number, dalawang Celestial Guard at ang pinakamalakas na lalaki sa buong Celestial Court. Ang mental ability niya ay parang sa isang Diyos kung gagamitin niya ang kapangyarihan niya para pagalingin si Pinger. Tiyak na gagaling siya. Tahimik lang sina Xiaobai, Wang Xiyu, at Qin habang iniisip ang bigat ng sinabi ni Li Xin. Si Mo Yan habang naglalakad. Master siya ng mental forces. Celestial Guard Tier S, rank number dalawa. Ang power level niya ay N-rank lang pero hinasa niya ito hanggang sa sukdulan at naging tunay na master. Ang apat ay nagulat. Si Li Xin pagkamatay ni Long Ming, siya dapat ang susunod na mamuno sa Celestial Court. Si Wang Xiyu. Pero, tumanggi siya. Wala siyang interes sa kapangyarihan o impluwensya. At si Xiaobai, kaya niya kusang isinuko ang posisyon. Sa halip, nagtayo siya ng mansyon sa tuktok ng Snowy Mountain at nagretiro. Paano mo nalaman ang lahat ng yan? Buhay ni Pinger ang nakataya. Bakit ka namin dapat pagkatiwalaan? May sariling secret intelligence network ang direktor. Alam niya ang detalye ng lahat ng Celestial Guards, noon at ngayon. Si Mo Yan habang hawak ang buhok, matagal na akong sumapi kay Xiaobai. Pamilya na tayo ngayon, wala akong dilan para magsinungaling. May kakaiba lang talaga ang ugali ng master na yun, kung tutulong siya para iligtas si Zhao Pinger hindi pa sigurado. Tahimik si Su Xiaobai habang nag-iisip, sinusundan siya ni Qin na halatang nag-aalala. Kung ganun, dadalhin ko si Pinger sa kabundukan. At hahanapin ko siya. Para kay Pinger kailangan kong subukan kahit maliit lang ang tsansa. The Holy Mountains. Nasa bandang tuktok na tayo. Sa gitna ng malawak na puting nyebe, mabagal ngunit tuloy-tuloy na naglalakad si Xiaobai. Pasan-pasan si Pinger. Patuloy sila sa pag-akyat, mahahaba at mabigat na yapak ang naiiwan sa yelo. Nandito na tayo. Habang yakap ni Pinger ang leeg niya, halos mawala na ng malay dahil sa lamig. Isang kakaibang mansyon ang lumilitaw sa gitna ng nyebe, malaki, pulang ladrilyo, parang nag-iisa sa buong bundok. Yung maliit na puting hayop, na parang pet, ay biglang napatigil, nagulat at nanginginig nang makita si Xiaobai. Bigla itong umatras at tumakbo ng sobrang bilis, para bang may nakita siyang nakakatakot. Hoy, saan ka pupunta, maliit na bata? Nakatalon siya papunta sa harapan nito, dala pa rin si Zhao Pinger sa likod. Medyo pamilyar ka ha? Noon, pet ka ni Mu Yuan Yuan, hindi ba? At hindi ba ito ang tahanan ng Master of the Mental Forces? Bakit nandito ka? Isang malamig, malalim na boses ang mula sa likod ni Xiaobai. Pinasok mo ang tahanan ko at inaaway mo pa ang alaga ko.
Lumilitaw ang mahabang anino, mabigat at may presensya. Lumabas ang isang lalaking matangkad, nakaitim na coat, puting mahabang buhok at malamig ang tingin. Caption: Celestial Guard Tier S Number two. Musia, Master of the Mental Forces. Ang tapang mo, bata. Lumapit pa siya, at malamig na tumingin kay Xiaobai. Ang tuktok na ito ay hindi lugar para sa isang katulad mo. Si Su Xiaobai ay napapahinto, ramdam ang matinding presensya ng lalaking kaharap niya. Sa isip niya, malakas siya. Natutunaw ang snow bago pa siya tamaan. Lumilitaw ang silweta ng lalaki, napapalibutan ng napakatinding asul na aura. Para siyang may proteksyon na harang anumang bagay na lumalapit sa kanya, natutunaw tulad ng snow. Ang kapangyarihan niya ay lampas sa imahinasyon. Ganito ba kalakas ang pinakamataas na pwesto sa Celestial Court? Si Musia, ang Master of Mental Forces, nagsasalita habang paparating ang anak niya. Dad, may kausap ka? Bisita ba? Yeah, itong batang ito. Lumilitaw si Mu Yuan Yuan, gulat nang makita si Su Xiaobai. Su Xiaobai? Bakit ka nasa bahay namin? Si Xiaobai, bitbit pa rin si Zhao Pinger na sugatan, napahinto. Ito, bahay ninyo, at siya, tatay mo. Lumilingon sa taas si Xiaobai, humihinga ng malalim bago magsalita. Alam kong dumating ako ng walang paabiso pero ginawa ko ito dahil sa matinding pangangailangan. Patawarin niyo ako. At sa loob ng bahay, si Zhao Pinger ay malubhang nasugatan. Ginawa niya yun para protektahan ako. Mister Mu, kayo lang ang tanging makakaligtas sa kanya sa buong Celestial Court. Si Yuan Yuan nakatingin, hindi makapaniwala sa ginawa ni Xiaobai. Si Yuan Yuan sa isip niya. Umakyat siya ng buong bundok gamit lang ang sariling kamay. Para lang sa bodyguard niya. Handa akong magbayad ng kahit anong halaga. Ayoko. Diretsyong tumanggi, walang pakialam. Si Yuan Yuan napayuko, nahihiya. Alam ko nang sasabihin niya yan. Si Su Xiaobai nagtatanong ng rason. Pwede ko bang malaman kung bakit? Delikado ba sa inyo ang paghilom kay Pinger? Musia sumagot. Kayang-kaya ko siyang pagalingin pero hindi kita kaibigan o kamag-anak, bakit ko gagawin? At sinabi pa niya, kung ililigtas ko siya, tapos lahat ng tao lalapit sa akin para magpagamot. Anong gagawin ko? Nagpapakaarte, ayaw maabala. Si Yuan Yuan nakikisuyo. Kung ako ang makiusap, Dad. Gagawin mo ba? Dagdag pa ni Yuan Yuan. Kalaban ko si Zhao Pinger sa susunod na round. Ayokong sabihin ng tao na nanalo ako ng hindi patas. Si Musia napatitig, iniisip. Bakit para sa isang outsider siya pumapanig? Kapag ginamitan ko ng mental forces ang mga selula niya, maglalabas ito ng napakalakas na init.
Si Zhao Pinger sa kama, si Musia na nagtuturo. Kaya kailangan muna alisin ang mga sobrang damit niya bago ko siya masimulang gamutin. Yuan Yuan, tulungan mo siya. Si Su Xiaobai ay namula at lumaki ang mata. Hubad. Bigla siyang napalunok, si Zhao Pinger ay kumikinang, hubad ngunit censored. Lumitaw ang makinis at maputing katawan ni Zhao Pinger. Si Musia nakangiti at kampante. Pasensya na, sisimulan ko na. At biglang siyang namula at naglabas ng berdeng aura si Finger at siya ay pawis na pawis. Si Musia nagulat, mahina pero seryoso. Mayroon siyang dalawang uri ng kapangyarihan. Sa pamamagitan ng mataas na antas ng mental forces, sinimulan ni Musia ang malalim na paggagamot. Ang init na lumalabas sa katawan ng dalaga ay halatang napakatindi.